Yun, kamusta kayong lahat guys? Ito nga pala yung isa sa mga araw na pinakahihintay ko. At dahil nga marami nagtatanong kung magkano yung benefits na makukuha ko dito sa South Korea. At yan, kasama ko ngayon yung amo kong babae para i-process namin yung kukmin ko. Isa yan sa mga benefits na makukuha ko after ng contract dito sa South Korea. Yung kukmin po, every month po yung kinakaltas sa sahod. Kagaya ko, one hundred fifty thousand won yung kinakaltas sa akin. So, ganun din po yung contribution ng amo ko. So, parang three hundred thousand won or thirteen thousand pesos yung savings ko monthly. Mas malaki yung kukmin mo, mas maganda at mas malaki yung maiuwi mo. Dito nga pala kami sa Chumin Center. Dito pinoproseso yung kukmin para malaman mo kung magkano yung contribution mo sa lahat ng taon na pagtatrabaho mo dito sa South Korea. Sa totoo lang, mixed emotions ako dito. Kabado pero at the same time excited. Yung kukmin kasi guys, isa lang yun sa mga benefits na pwedeng makuha ng isang E P S worker dito. At kung magkano nga yun, talagang grabe, magpapasalamat ka na lang sa Lord na nakapunta ka ng South Korea. At dito nga pinapaliwanag sa akin ng Koreano kung ano yung mga dapat kong gawin. At ito yung mga kailangan para ipasa: passport, bankbook, A R C, pati yung ticket mo. At yan nga guys, inabot niya sa akin yung papel at yan yung kukmin ko. Umabot siya ng fourteen million three hundred eighty-four thousand nine hundred forty or six hundred six thousand pesos. At meron pa nga tayong tatlong benefits na kukunin kaya talagang lalagpas pa ng isang milyon. Kaya please lang mag-apply na kayo ng South Korea.